Ah, thank you, Lord. Ah. Ayan, gising na tayo. Bali, three forty-five A M. Nagising tayo na may nagbubukas ng gripo. Nagsasaing na si Axel. Ayan. Ilan sinaing mo, anak? Dagdagan mo para Apat.
Apat.
Dagdagan mo. Mm. three forty-six. So yan, uh, mag-start tayo magwalis dito sa loob ng kwarto. Para palabas ng salas. Nagsasaing ko naman yung anak natin, di pa tayo makapagluto. Uh, nagbukas na ng tayo ng ilaw sa terrace para pagdating ni Bunso ay maliwanag.
Sino si Patrick, if ever? Balikan natin. M L.
Tapos na extension, electric na.
Guys, sa career ng TikTok. Hindi ko na-expect na ganito aabot. Namimiss ko yung pag-rap niyang solid. Tsaka syempre guys, yung Pepito Manaloto niya na background music. Siya yung nagpa-uso nun guys. At syempre lahat ng content creator ginagamit na yon. Iconic. Kaya message ko lang guys kay Idol Trippings bago siya tuluyang mag-quit. Naway maging masaya ka sa journey na balak mong tahakin. Tandaan mo lang na andito kami
Magkukudkod tayo ng ano, sahig. Sahig. Buksan natin yung electric fan para mabilis matuyo. Ganito pag yung ano, yung babae nagawa, yung asawa ko. Ganito siya, gising siya ng madaling araw tapos ayan, habang nagluluto, naglilinis na yon. Minsan naglalaba na yon. At yun na nga, uh, nakapagkuskus na tayo, nakapagwalis. Tapos ngayon mag-fried tayo nung natirang ano kagabi. Uh, tamang-tama to pang pang almusal nila, then pambaon sa binalot. Ayan, luto muna tayo. Yan, fried na tayo. Tapos, mag, habang nagpiprito naman tayo, magre-ready na rin tayo ng kanya, kanila maluto yung paglalagyan ng kanin.
Uh, ganito yung gawain pag umaga. Uh, gigising ng umaga. Tapos pag gabi, mamamlansya. O tuturuan natin sila mamlansya. Konti lang naman. Konti lang ba kayo mag ano, Toy? Magkanin? Ayan, nakapaghain na tayo, nakapagluto, nakapag-ready na tayo ng binalot nila sa babaunin sa eskwela. Tapos, ayun, kain na. Thank you, Lord. Kain na, kain. Ayan, yung kanilang babaunin. No? Yung matitira dito, ah, parang wala na matitira. Mag, oh. Selo, ayan. Yan na yung ulam. Sakto lang ah. <clears throat> Sakto lang sa kanila. Siguro magtitinapay na lang tayo. O kaya magprito tayo, magprito pa tayo ng itlog. Tapos, ayan, pagka ano mamaya, ano naman, ah, pagkabihis nila, magbibigay naman tayo ng baon. Tapos, ihahatid natin sa school. So, ayan guys, uh, bihis na sila. Bihis na rin tayo para magtrabaho. Ayan, alis na. Ah, doon ko na ibibigay. Um, ayan, tinatawag. Sasabihin na lang yung mga bata doon sa kapatid ko. Papasok. Bunso, papatay mo yung ilaw ha. Pasok na tayo sa trabaho. Tapos, hatid natin sila. Ang baon pala nila ay one hundred pesos. Yung dalawang, isang senior high, isang high school. Tapos yung elementary natin, seventy. Ayan. Ayos tayo. O, lakad na, lakad na. Pag uwi, maglilinis ha. Si Bunso na lang. Ayan na si Bunso. Oh, oh. seventy yan. Oh, naambon. Ayan, di natin maihatid ng motor kasi maulan. Nakakotse naman sila sa kapatid ko. Ge.